Uy! Hello, kamusta mga kaibigan? So, nagbabalik na naman ako. Sana kahit views lang rumami to. And ipa-follow, i-unsubscribe ko kayo pag sino-subscribe niyo ako. I promise. Guys, nahihirap na ako magsalita kasi inuubo ako. Wait lang, ubo lang. Yan, tapos na ako umubo. So guys, So guys, mag-comment na kayo dyan para matanong ko na. Excited na ako mag-comment para sa inyo guys. Kasi, ano, excited na rin ako magtanong kayo. Sasagot ko. Halimbawa, gagawa ko ng example mamaya. So, magko-comment ako ng sarili kong comment. And, ipapakita ko sa inyo kung paano, kung paano mag-comment, kung paano mo malaman kung paano magtanong para isasagot ko. So guys, ayun lang muna. At malapit na matapos tong video na to. So goodbye. Tapusin na ito, maiksi na lang. Bye-bye. Love you so much. Bye-bye guys.